Marami tayong guest ngayon guys, parang field trip nila guys. So nagbabantay ngayon dito ay ito sila.
Hi!
Hi! Sila ang bantay ngayon dito. Pagulat ma'am.
twenty po ang mga bata.
Night children's party.
Yes.
Pero kung mangihi, sa, sa kalibo dahil.
Kanina pa mga bata may mahilig maghugaw sa pool din ha kay magsigig dagan-dagan sa pitaon, mag-ii Ginoo ko. Ang mga sipon ha, sinluka tanan.
Sa mga bata, twenty lang.
Ginoo ko.
Dahil ma oh, seventy matanda.
Ay sa ngano man gipagtindira dinhi nga kawatan man ni.
Amo na lang twenty.
Pilang gipi, pila daw nilang?
Daghan man mo.
Ang
Dito na mo gi-discount mga
thirteen, ma'am. Tag thirteen na.
So guys, maraming guests ngayon na uh, unexpected. Dito lang muna namin sila ipa pwesto sa ano table sa function hall. Kasi marami sila. Dali lang mo pas pas. Dapat yung palita pa. Dapat dito lang muna sila temporarily. Provide na lang tayo upuan. So, very rush ang aming paglilinis dito dahil mga guests na pupunta. At mga table namin ay hindi pa siya na-finalize. Ililiha pa to guys, tadaanan pa to ng liha, saka namin babarnisan. Linisan lang namin saglit kasi may mga guests na marami. So ayan na sila, dyan sila magtambay. Yung mga gamit pa dito. Blagta! Kanin kwan be? Si Argel pala naglinis dito guys, saka si Amanda. Tingnan nyo ang linis-linis dito guys. Oh, ayan, tinanggal na yung mga dumi-dumi. And, alam, naggas ang tubig. Ginoo ko. Dito sila, naglinis kanina. May mga guest na dito sa ano. Ayan sila ni ano, oh. Naglinis kanina.
Hi, mga naglumpia bi kay suman ra mo na pangayo dadto. Sa pagkasawa patay gutom? Charot lang.
Ilang pag ilang pagkaon do kay Bingala tanan kalami ka.
Charot lang. Ay, ayun nyo, mga iro ha, nana may mga iro.
May may ay kaya ta lumpia kung mura bag kuan.
Kay picture picture cut off na.
Madam ay
Hi. Hoy, wala inamigo, animigo din eh, pila entrance ana.
Dili sa wala pang shot ko na ialay isa. Nila ila ialay.
Ah, ayun dyan isa ra kadagan nato din ba yo.
Dili dili kani daw. Kaya lang.
Pati sa music. Pinilamit, pinilamit mo magdiya nang U I ra bagid niya ha. Kani one fifty, one fifty, one fifty sa four fifty.
Nailay alay.
Unsa mo diha? Ang bayad mo.
Nailay nailay ay kani ala ala.
Bilang kan program sa utin ng animal. Nag-entrance mo wala. Ay kani ang ganahan kani puti kayo. Ay! Kani marag meng-meng og jolok sir. Ay. Amo na ba? Para malibre yung cottage kinahanglan magpa tila ka og kuan. Hoy. Amo na ba? Arte-arte mo di mamayutay oh. Bantay lang jud mo wala hangyo-hangyo karon ha. Kamo ba mauli mo na curfew ninyo ha. Tama na mo alas dos.
Tama mo asos ang babae, tama.
Pag umagpaniod to, lakaw.
Ito na ba?
Ay pag video-video te, basin lang. Zaman ha? Ha? Zaman. Salamat sa aming pahinabang. Wala.
Hala!
Picture na sila. Sikat bago na si Britney. Oh, iya ba ko para minute. Si. Kato itong kayo? Nagpa-opera siya, nagpaputi siya. Saka-saka diri agpa sa picture di sila sa Britney.
Uy, ala, uy.
Oy, wala naman nasabutan sa diko.
Wala, oy, wala jud. Ali lay picture mi lay.
Hindi na. So, kung kahapon ay nag-ulam kami ng... Ano ulam natin kahapon? Munggos? Ito na. Bingka. Ito naman ngayon ang ulam namin ay udong, tsaka tuyo o bulad. So, luto ng ating danggit na tuyo with pinikas na bulad at galunggong na talaga namang favorite na favorite ko talaga. Marami na naman ang kain ito kasi ang ulam dito ay udong cooked by Rhea Filingera. Ayan, ang pansit udong with sardinas. Patayin ko na ito mga ha, para sakto mag-abot nila. Yan po, kuha sila ng mangkok na wala na yung mga mangkok natin. Wala, bakit yan? Pisti, eh. Asan na itong mga mangkok di ay? Ba ito kagabiin ah. Ito na naman yung mangkok natin. May bago na naman tayong babasagin. Ang real sa madani. Di, di na bitir.
Ating udong nga lami nga makahigugma.
Makahigog.
<laughs> So hindi tayo makuha yung ano. Ooh, perfect. Ayan, this is for Mom, Dad. What? Still. Oh, balik. Pwede ka mo ton. It's very challenging. Siyempre, yung tuyo na request nila. Bukas na po tayo matatapos dito, guys. Ayan na. Ayan, ito lang sa kanilang dalawa mag-asawa. Tapos, sabaw. This is ramen ng Bis Bisaya ramen.
Yellow ramen.
Ito yung para kay mama at daddy. Konti lang. Ooh, bumabalik po siya, guys.
Kinaw.
Uh, ang matitira niyan sa akin. Ito yung sa kanila. So, kaon na! Kaon na mga yawa! Ito mga trabante.
Ma, kasi mataglay na ginani mo ang yawa ba?
Picture sa picture.
Brenda na sa.
Picture.
Udong nga sa lata karon kay apiki
Lechon paksiw tayo. Lechon paksiw. Lechon paksiw with ramen noodles.
Sweldo man yung karon, so kana lang sa spaghetti lang sa kay yelo. Dito ra mo maglechon manok sa inyo.
Ang
O, di na nyo na ismul-ismulon ang bulag kahit tag one thousand ang kilo ng danggit. Ginoo ko.
Tanaw mo ra chicharo man tawag.
Ayun na sila ni Mama. Kain na sila dyan. Saan na po, Kari? Oh, chinilas mo?
Yelo.
Kain na.
Kabalo mo ka na sa ubos, sa taas.
El Mondo. O, di ba? Lami kayong higop. Hi! Kain may iping. Thank you so much! Manlibre sila ng iping, guys.
Yeah, plato.
Iping sa mga bayot nga dagkog aping. Anong tawag sa inyo, guys? Alvaro?
Iping gapon.
Pwede ikaw mong kaunon? Pwede ka siya na mong kaunon, madam? Siya mong kaunon?
Patong-patong lang ah.
Libre sila ni madam dito.
Thank you.
Thank you po.
thirteen mi kabuok. So,
Mm.
oh.
Mm. Nalami lagi sa kabarak isa.
Katong gakuan ato.
Mm. Libre siya, guys. Mm.
Ano lang?
Di ba?
Nailang niya na kuan.
Naay klase.
Unsa gingalaya ba?
Sa sauce, oh, di ba?
Tulo po.
Mas lami niya itong babae.
Huwag na siya pagka parang sa magkaon kay ng vanilla bitaw inana yung malamian.
Na, maroon na something niya.
Ana ano ko an?
Sa flavor ano ya?
Unsa gisagol ani niya? Nay makon mo?
Never taste na.
Hmm.
Oh, presko lang.
Palit yung crispy niya.
Mm.
Pila na bo? twenty na? Madam! Katorse na ko kamo nakuha.
Mm.
Thank you. Ada na nakaran? Isuot na ito ba?
So, dahil tapos na kumain ng ating mga trabahante, dahil may kamera, kunwari, tayo ang maglilinis. Kanang, ang dami talaga nagsabi, no, na parang alam mo yung sabihin na, wala, napaka-humble naman niya, kahit mayaman na siya, boss na siya, artista siya, naghugas pa rin siya ng plato. Like, anong thinking yan? Parang hindi naman siguro kabilib-bilib na naghuhugas ako ng plato. Or kahit sino naman siguro. Or sa bagay, kasi meron kasi dyan, mayayaman talaga yun sila, na lumaki talaga sa yaman or talagang, wala, nasa isip na talaga mayaman kasi talaga sila. Pero ako, hindi mo kasi ako mayaman. Tsaka, aler, pagdating dito sa farm, pantay-pantay lang kami dito. Walang bossing, mayaman, mahirap. Basta, kung may kailangan trabahuin, tingnan natin kaagad. Trabahuin. Kasi, if you think that I am a leader, a good leader should always do the same thing para yung mga sinasakupan mo, your mga kasama mo sa bahay will also follow what you're doing. So, ganun lang yun. So, pag may hugasin, hugasan mo kahit sino ka pa dyan. Tsaka wala naman sa itsura kung maging madam or boss na milyonarya para hindi maghugas ng plato. So, napakaliit lang to na bagay ang paghugas ng plato. Hindi ikakabawas ng pagkatao natin yan. So, syempre, yung iba, mayaman talaga sila or meron kasi silang sinasahuran na bonggang-bongga. So, dapat mag-upo-upo na lang sila. Pero ako, Mas advantage sa akin to kasi mas pabor sa akin kasi nakakapag-exercise ako at the same time. Nakagawa ko yung mga bagay na syempre may mga ginagawa din sila mga bagay-bagay. Iba yung nagluluto, iba yung nag-prepare, iba yung namalengke. So ako, alangan mo nakatunganga lang ako nag-aantay ng pagkain, di ba? So, kung ano yung pwedeng gawin, gawin din natin. So, tapos na kumain sila lahat. Ngayon, magbo-vlog na naman ako ng iba for update na naman. Para kahit paano, kumita na tayo kasi sobrang hina ng income ngayon. Grabe.
Kaya mo nang?
Ah. So, thank you so much for watching, guys. Tapusin ko lang to ha, puro mantika.